Katamaran, kapag ang limang minuto pa ay nagiging limang oras. Okay fam, magpakatotoo tayo. Lahat tayo ay nagkaroon ng mga araw na talagang wala tayong energy para kumilos. Pero sa Kawikaan six, six to eleven, may paalala sa atin. Sabi doon, tignan ang mga langgam. Lagi silang busy at walang palusot. Kaya kung kaya nilang matapos ang trabaho ng walang to-do list app, ano ang excuse natin? Pwede nating gawing biro ang procrastinating for Jesus. Pero ang katamaran, madalas ay nag-iiwan sa atin ng bundok na gawain, stress at mga napalampas na oportunidad. May malalaking plano ang Diyos para sa atin at hindi ito matutupad kapag lagi tayong nakasnooze. Katamaran alert! Ang pagpapaliban ng mga bagay-bagay ay hindi lang nagdadagdag ng trabaho sa dulo. Madalas nawawala ang layunin ng Diyos para sa atin araw-araw. At aminin natin, hindi ba masarap sa pakiramdam ang matapos ang isang to-do list? Solusyon. Una, i-convert natin ang chill time sa fulfillment time. Paunlarin ang work ethics na nagbibigay pugay sa Diyos. Binigyan niya tayo ng talento at kakayanan. Gamitin natin ito. Pangatlo ay bigyan ng prioridad ang mga gawain. Simulan sa pinakamahirap, paalam na sa bukas na lang mindset. At panghuli, iwasan ang procrastination. Ituring na mahalaga ang bawat araw dahil totoo naman. Kaya maging mas langgam tayo at harapin ang mga gawain ng may layunin at lakas. Ang mundo ay mas nangangailangan ng mga kingdom builders kaysa couch potatoes. Hashtag Kawikaan anim, hashtag Goodbye Katamaran at hashtag Work with Purpose.